Na-engkanto o di naman kaya ay binangungot. Yan ang ilan sa iba't ibang bersyon ng mga kwento, chismis, o hindi naman kaya ay sabi-sabi sa mga naging karanasan ng mga kilalang artista sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga Pinoy na umano'y na-engkanto o di naman kaya ay binangungot na ang ilan sa kanila ay namatay. Una sa ating listahan, ang artistang si Ricardo Carlos Castro Yan o mas kilalang sa pangalang Rico Yan, na kilala rin sa bansag na si Mr. Dimples.
But I love you.
Mahal mo ko?
Noong March 29, 2002, sa edad na 27 anyos, pumanaw ang aktor habang nasa bakasyon sa Dos Palmas Resort sa Palawan. Si Rico Yan ay nasa Palawan para mag-shooting ng isa pang commercial ng Talk and Text cellular phone promo kasama ang aktor na si Dominic Ochoa at Marvin Agustin. Ayon sa mga report, cardiac arrest due to acute hemorrhagic pancreatitis ang naging sanhi ng kanyang kamatayan o bangungot. Sa isang interview kay Dominic Ochoa, pinabulaanan nito ang balitang si Yan ay namatay bunga ng ecstasy overdose. Sinabi nitong nagkainuman sila ni Yan at nagvideoke kasama ang aktres na si Jana Victoria na noong panahon ay Huwebes Santo at bumalik ng kani-kanilang cottage bandang alas 2 ng madaling araw ng Good Friday. Dakong alas 6 ng umaga nang marinig ni Dominic Ochoa na umuungol si Yan, subalit bunga ng matinding pagod ay di na niya ito pinansin. Bandang 9:20 ng umaga nang gisingin ni Dominic si Rico para mag-agahan ay hindi nito magising kaya isinugod sa Palawan Adventist Hospital kung saan doon ay diniklarang dead on arrival. Hindi rin nakaligtas sa publiko ang pagkamatay ng aktres na si Julie Pearl Postigo o kilalang si Julie Vega noong May 6, 1985. Nagkasakit umano si Julie matapos niyang makumpleto ang 1984 Metro Manila Film Festival entry na Lovingly Yours Helen, the Movie. Ayon kay Mrs. Perla Postigo, ang ina ni Julie, ang kanyang anak ay namatay dahil sa cardiac arrest at naapektuhan ang motor at sensor nerves. Ngunit para sa ilang residente ng Mount Manalmon sa San Miguel, Bulacan, napaglaruan umano ng mga duwende si Julie at ayon sa sabi-sabi, nakursunadahan siya ng mga engkantong naninirahan sa bundok kung saan sila nag-shoot ng kanilang pelikula. Noong una ay hindi malinaw ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay, kaya naman nagkaroon ng haka-haka dahil din baka kulam o sapi ang tumupok sa apoy ng kasikatan ng dalaga. Ang naging basihan ng mga Pilipino at the time ay ang huling pelikula ni Julie na Lovingly Yours Helen, the Movie 1984, kung saan siya gumanap ng role bilang isang demon-possessed person. Tila coincidence naman ang naganap dahil pagkatapos ng shooting para sa pelikulang ito, siya namang biglang pagkakasakit niya. Taliwas sa kuro-kuro ng mga tao noon, namatay siya sa sakit na Guillain-Barré syndrome, isang autoimmune disorder kung saan isa sa pangunahing sintomas ang panghihina ng mga muscles. Consistent ito sa report noon ng cause of death ni Julie ay pneumonia, isa sa mga common complications ng sakit na ito.
Samantala, maraming nagulat sa pagkamatay ng aktor na si Marky Cielo, lalo na ongoing pa ang television series noon na Zaido, Pulis Pangkalawakan, na kung saan ay isa siya sa mga bida kasama sina Dennis Trillo at Galian Magdalion. Sa edad na 20 anyos, natagpuan sa kanyang silid sa Antipolo City si Marky. Hindi pa naman malinaw ang pangyayari ng kanyang pagpanaw. May mga paulit-ulit na ulat na pinatay niya ang kanyang sarili. Ngunit mariin itong itinanggi ng kanyang pamilya. Tumanggi rin ang pamilya na ipa-autopsy ang mga labi ni Marky at nakadagdag ito sa misteryo. Isinugod pa siya sa ospital kung saan idineklara siyang dead on arrival dahil sa acute pancreatitis. Pero ang tanong, totoo nga ba na naengkanto ang mga ito dahil sa kanilang misteryosong pagkamatay na dala na rin ng bangungot? Totoo nga ba ang engkanto? Kung ating babalikan ang kwento noon ng singer-songwriter at artistang si Maris Racal sa ikalawang season ng Secret Movie Files.
Totoo pala yung sinasabi nila, nararamdaman mo talaga silang dumaan yung hangin. As in, gumalaw talaga yung hair ko.
Sinabi ng producer na si Marjorie Lacheca na nagkaroon si Maris ng mga pantal sa balat habang nagaganap ang shooting para sa pelikulang Bloody Crayons. Bagamat hindi nila malaman ang sanhi nito. Hindi lamang bastang kati-kati ang naramdaman ni Maris noon, kundi pangungulubot na rin ang mukha. Kaya naman, sa espekulasyon niya, na-engkanto na siya noon dahil wala naman siyang allergy sa kagat ng hantik. Kasama rin sa set ng Bloody Crayons ang artistang si Yves Flores na ibinahagi ang umano'y engkanto experience ng kanyang driver noon nang pauwi na sila. Ani Yves, hindi na napigilan ng kanyang driver ang biyahe, kaya naman ay umihi na ito sa isang puno. Pagdating ng driver sa EDSA ay biglang nilagnat ito at sobrang taas pa. Kaya naman pinaalalahanan ni Yves ang kanyang driver na maging maingat na sa susunod. Ano bang reaksyon ninyo dito? Please comment down below sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.